Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan nga natin ang balitang magiging isang 3-point shooting team ulit nga daw po ang Golden State Warriors ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang trade na magagawa pa ng Los Angeles Lakers. Isang magandang senyales nga mga katrops, ang pagkakapanalo ng Golden State Warriors sa kanilang preseason game ngayong araw laban sa Los Angeles Clippers, gayong napatunayan nga po nila dito na meron na silang chemistry na maaari nilang ipa-improve at mapasolido sa kanilang mga susunod na laro. Napakagaan na rin naman nga ng vibe sa loob ng kanilang locker room gayong lahat nga ng kanilang mga players ay nagtatawanan at nagkakasiyahan. Hindi na rin naman nga daw po mauubusan pa ang Golden State Warriors ng opensa sa dami ng kanilang hawak ngayon mga shooter sa kanilang kasalukuyang lineup na kinabibilangan nina Stephen Curry, Buddy Hield, Brandon Podziemski, Andrew Wiggins, De'Anthony Melton, Moses Moody, at si Lindy Waters III na lahat merong mapagkakatiwalaang shooting sa three-point line. Mismong ang kanilang head coach na rin naman nga ng Golden State Warriors na si Steve Kerr ang nagsabi na gusto nga daw talaga nila na maging isang high-volume 3 shooting team ngayong season. Kaya di na nga nakapagtataka bakit napakaraming mga shooter ngayon ang kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang naibalitang trade na magagawa pa ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga mga katrops, kakaumpisa pa lang ng mga laro ng Los Angeles Lakers ngayong preseason ay may nagsilabasan na naman nga pong mga trade rumors patungkol sa kanilang team, gayong marami na nga ang nakapansin na problemado nga talaga sila sa kanilang front court, especially sa kanilang center position. Sa katunayan, may lumabas na nga po ngayong isang three-team trade scenario upang maisaayos ito kasama ang Washington Wizards at Chicago Bulls. Bali dito nga ay makukuha ng Washington Wizards sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Christian Wood, Cam Reddish, isang future first-round pick at $19 million na trade exception. Makukuha rin naman nga dito ng Chicago Bulls sina Johnny Davis, Patrick Baldwin Jr., at $1.2 million na trade exception. Habang makukuha rin naman dito ng Los Angeles Lakers sina Malcolm Brogdon, Jevon Carter at si Jonas Valanciunas na pwede nilang ipang-tandem kay Anthony Davis pagdating sa kanilang front court. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade?
E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.